May bago umanong grupong namumuo sa Senado, ang tinatawag na Escudero eleven. Ang kanila raw pakay, kill the V P Sara impeachment. Pero wala raw itong katotohanan na ayon kay Senate President Chiz Escudero. Ang detalye sa agenda report ni Hannah T.
Porsigido umano si Senate President Chiz Escudero na patayin na ang impeachment trial ni V P Sara.
Guests, welcome to your Senate. What is the pleasure of the Majority Floor Leader?
Ito raw ang endgame ni Escudero para makuha ang suporta ng Duterte Bloc at manatiling Senate President sa twentieth Congress.
Senator De La Rosa, Senator Ejercito, Senator Estrada, Senator Gatchalian, Senator Go, Senator Zubiri, the Senate President.
Ito rin daw ang dahilan kung bakit naurong ang pagbasa ng Articles of Impeachment laban kay V P Sara.
With twenty-two senators present, Chair declares the presence of a quorum.
Itinanggi naman ito ni Escudero.
I don't see the connection whatsoever. No. Has nothing to do, especially given the fact that the twentieth Congress will have a totally different composition.
To acknowledge the presence of the aforementioned guests.
Sa naunang proposal ni S P Chiz, ngayong araw dapat dadating ang House Prosecutors sa Senado para ma-present nila ang mga reklamo laban kay V P Sara.
Welcome to your Senate. What is the pleasure of the Majority Floor Leader?
At bukas sana ang pag-oath nila bilang hukom at maghain ng summons para sa bise.
Senator De La Rosa, Senator Ejercito, Senator Estrada, Senator Gatchalian, Senator Go, Senator Poe, Senator Revilla, Senator Senator Go, Senator Hontiveros, Senator Lapid, Senator Legarda, Senator Marcos, Senator Padilla.
Pero inusog ang mga ito sa June eleven, isa sa mga rason ng pagbigay daan sa pagpasa ng twelve priority bills bago ang sine die adjournment sa June fourteen. Pero nag-react ang ilang kritiko at sinabing baka paraan lang ito para sa self-interest ni Escudero bilang S P at tuluyan ng itigil ang impeachment trial. Sa gitna ng pagkakabinbin, lumitaw sa isang politiko report na sampung senador ang sinasabing sumusuporta sa planong ilibing ang impeachment. Kabilang dito ang Duterte allies na sina Senador Bong Go at Bato de la Rosa at ilang fence-sitters. Nabansagan na sila bilang Escudero eleven. Kailangan ni S P Chiz ng thirteen out of twenty-four votes para ma-retain bilang S P sa susunod na Kongreso. Sinusubukan pa ng Bilyonaryo News Channel kunan ng pahayag ang mga senador. Pero giit ni S P Chiz, wala namang nawala sa delay na ito.
Again, walang mapapaboran nito, wala rin itong masasaktan. Dahil ang pinaka pwede lang naming magawa mulat mula ay mag-issue ng summons. So walang nawala, wala rin naidagdag. Walang binawian ng panahon, walang inambagan din ng panahon.
Hindi rin daw utos ng Pangulo ang pag-usog ng timeline at maigi raw na unahin muna ang mga makabuluhang panukala.
Siguro naman kapag kapapapiliin tayo sa pagitan ng dalawang pwede nating gawin o dalawang kalyeng tatahakin natin, doon ka sa mas may magagawa para sa ating mga kababayan.
Is uh, may be given the load that we need to take up after the letter.
Napagdesisyonan ito ni S P last week matapos ang isang L E D A C meeting kasama ang Pangulo. Sisikapin ng Senadong maipasa ang twelve bills bago mag-break. Kabilang dyan ang isang panukalang pagbawalan na ang pogo sa Pinas.
Hanggang siyam ang binilang ko um, over the weekend. Pipilitin namin yung nananatiling tatlo.
Pero kahit may June eleven proposed date na, hindi guaranteed na tuloy ito.
Guests of Senator Villanueva.
Sa huli, ang plenaryo kasi ang magdedesisyon tungkol dito.
An act right sizing the national government to improve Nueva, Senator Villar Cynthia, Senator Villar Mark, Senator Zubiri, the Senate President.
Kung may magmosyon na ipahinto ito, idadaan ito ng Senado sa pagboto sang-ayon sa Senate rules.
Sa dulo, ano man ang opinion nila, miyembro man sila ng Senado ngayon o hindi, ano man ang opinion ko bilang tagapangulo ng Senado, sa dulo, ang susundin naming lahat ang desisyon ng plenaryo ng mas nakararami.
At sa oras na magtapos ang nineteenth Congress, ang twentieth na ang bahalang magdesisyon kung tuloy ang paglilitis.
Mister President, I move to consider on third reading Senate Bill Number two eight zero five.
Kung di man nila ituloy, wala rin naman daw violation dahil may sariling kapangyarihan ng bawat kongreso na hindi pwedeng i-bound ng naunang termino.
This is the bill strengthening the Movie and Television Review and Classification Board. Printed copies were electronically distributed to the member, members this chamber.
Hindi pa nga opisyal na nagsisimula ang impeachment trial. Tila nauudlot na ito at sa gitna ng pagkabinbin, ang tanong ngayon, tutuloy pa ba ang presentation ng articles of impeachment sa huling araw ng sesyon o kailangan ng umpisahan muli pagpasok ng twentieth Congress? Para sa Agenda, Hannah T., Bilyonaryo News Channel.